Bitawan mo yung anak ko! Mimay? Mimay, okay ka lang ba? Ha? Tahan na, tahan na. Nandito na si Mama. Tahan na. Hindi ka nasasaktan, ha?
Ooh, wow! Talaga ba, Elsie? I like your confidence.
Hindi mo na pwedeng saktan ang pamilya ko. Subukan mo lang ulit. At ako nang makakaharap mo.
Kumingay, nag-away sila Ma'am Antang ng manugang niya. Manugang niyang hilaw ka mo. Hindi pa naman kasal si Ma'am Elsie at saka si Sir Ivan. Bakit? Natanong ko si Ma'am Elsie tungkol dyan minsan. Ang sabi niya, hihintayin niyang gumaling ang nanay niya bago siya magpakasal.
Parang hindi ka naman naniniwala.
Akala mo ba hindi ko alam na...
Likalto! For your information, ha, Elsie? Buhay ka dahil kay Ivan. Hmm? Pinagbibigyan ko siya dahil mahal ka niya. Pero ikaw, gusto mong buwagin ang pamilya mo? Gusto mong mawala ng kinikilalang ama itong anak mo?
Tama na po.
Madali akong kausap, King. Tapusin na natin ang lahat ng ito!
Sa tingin ko, hindi pa sigurado si Ma'am Elsie kay Sir Ivan. Hindi ko siya masisisi. Mabait naman sa akin si Sir Ivan. Pero ewan ko, iba ang kutob ko sa kanya eh. Parang may kakaiba siyang ugali. Kakaiba? Kaya ayaw magpatali ni Ma'am Elsie sa kanya.
Baka ayaw ni Ma'am Elsie magpakasal kay Sir dahil ayaw niya maging biyanan si Ma'am Donna. Sa bagay, naintindihan ko naman siya. Ilang araw pa lang ako naninilbihan rito, pero kita ko nang ginagawang miserable ng Ma'am Donna ang buhay ni Ma'am Elsie.
Huwag mo saktan yung nanay ko. Huwag mo saktan yung mama ko.
Bili ka na kuha na marami sa mga sariwayan mong matataba pati.
Malu, tawagin mo nga si Lolong, magpapatulong ako.
Oh. O, sa sige, sandali.
Ako na ho.
Tawagin ko.
Sigurado ka, Goryo?
Oo naman. Eh, saan po ba dadalhin?
O sige, dun lang.
Sige.
Salamat, ha.
Andiyan kaya si Lolong? Tawagin mo nga, papatulong ako.
Ako na ho.
Ano ba? Dito lang puti. Ano ba? Ano ba? Kanina ka ba? Ano? Punta mo na si Lolong doon! Customer ko yan! Hindi magpapaawat Ano?
Oy, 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 oy! Tama na, tama na, tama na! Ha? Awat na!
Kanina pa eh.
Shh! Tama na. Oh, tama na.
Goryo! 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 Goryo!
Yun lang, kompleto ako niyan, ha?
Long, buti napadalaw kayo dito. Eh, last na punta mo dito, no, ayos pa kami ng kisame. Pero, Long, kung girlfriend mo na ako, hindi pwede yan. Dapat, parati kang dumadalaw dito.
Hoy! Ano to? Music video? Tigilan mo nga ako sa kakadrama mo dyan.
Ay, ano mama? Hintay ko lang si ano.
Sino? Si Lolong na naman! Ay, nako!
Eh, sino pa ba? Suka-suka na ako sa mga customer natin, oh. Nakakamiss yung mga pogi, eh.
Ewan ko ba naman sa'yo? Baliw na baliw ka kay Lolong. Eh, hindi ka naman pinapansin.
Oy! Mama, hindi yan true. Alam ko deep inside, type ako nun, oh. Mahihayin lang yun.
Alam mo ikaw, isa kang malaking nada!
Mama, anong nada?
Ilusyonada! Yung mga kagaya niya, okay, nasa loob ang kulo niyan. At sigurado ako, malamang may asawa yan. Kaya tigil-tigilan mo na yung Lolong na yan, ha?
Mama, huwag kang ganyan, ha. Sumuragaluan kita ng nada.
Anong nada?
Granada! Boom!
Magtrabaho ka na nga kanina ka pa dito.
Ayun, mamaya na!
Ay, naku. Dali na, magtrabaho ka na para tayo magkakaroon ng pera.
Mamaya na, Mama!
Ay, ay nako. Anong gagawin natin sa'yo?
Ikaw magtrabaho, Mama.
Oh! Inom lang kayo, sir. Inom lang kayo.
Miss,
Ah. Ano po yan?
uh, order kami ng isang
Yes, sir.
order ako ng isang sisig, apat na beer, tsaka padagdag na rin ng yelo.
Yeah. Sige. Ah, talaga? Ah, ito po. Kayo po, sir. Kayo, sir. Okay lang lahat?